Natuldukan na ang pagtatago sa batas ng top 1 most wanted person station level ng Baguio City matapos isilbi sa kanya ang warrant of arrest sa kasong Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Patrolwoman Lizelle Digman sa report.
Arestado ng kapulisan ang number 1 top most wanted person station level sa kasong paglabag sa RA 9262 sa Crystal Cave, Baguio City noong ika-8 ng Mayo 2024. Sa bisa ng warrant of arrest, naging matagumpay ang nasabing pag-aresto sa pinagsamang puwersa ng mga tauhan ng Baguio City Police Office, Police Station 10 katuwang ang iba pang kapulisan ng Cordillera. Kinilala ang akusado na 22 anyos na lalaki at residente ng nasabing lugar. Mahaharap siya ngayon sa kasong paglabag sa RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 batay sa inilabas na warrant ng Regional Trial Court na may inirerekomendang piyansa na 27,000 pesos. Magsilbi itong paalala na mabibigyan ng hustisya ang mga nagsasagawa ng karahasan laban sa kababaihan at mga bata.
Mula dito sa Cordillera, ako po ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Digman, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.